Na ito na yung pangalawang dive natin. Dito sa kabilang bahura at naroon manitis. Galing sa ibabaw ng bahura mga kapaders. Yun, huminto. Siguraduhin ko. Sarmuliti mga kapaders, na kulay dilaw. Pandaradagdag na ito. Awan ko lang kung makasurahan tayo dito sa bahura. Sana may surahan dito at para makapana man lang tayo kahit isang pirasong malaki. Yung mga 3 kiluhan. Pag dito may bagong tabi, biyo tayo swertihin mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, surahan, pakita lamang kayo sa akin. Dito sa butas may nakasuot. Sarmuliti ulit mga kapaders. Gitik, mataan tama. Isdang may balbas uli mga kapaders. Pangalawang pa natin sa dalawang dive. Ayos na naman itong pandaradagdag. Para may pambigas tayo bukas na umaga. Doon sa unang dive mga kapaders, ayos man. Makakadilis na tayo doon, bawi ng gastos. At na ito pa sa corals, may nakasuot. Nakatalikod laang mga kapaders. Tapasan or orinis. Aroy, nakabunot mga kapaders. At na ito, hindi lumayo. Uulitin ko, mamatahin ko. Masarap itong kinunot mga kapaders. Lalo pag may kasamang malunggay na naman. Dalawang buong niyog dito, kontento na. Di putok lang sa gata mga kapaders na masarap dito pag kinunot. Yung igang-iga ang pagkaluto para masarap. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, baka may surahan. Uy, na ito mga kapaders, nakachamba na tayo. Aba, parang may tama ito mga kapaders. May tama nga. Giti ka dyan. Delikadong nakabunot na naman to sa kasamahan ko, kay Kadabas Rico. Butit na sumpungan ko pa. Ito mga kapaders, nakaisa na tayong surahan na malaki. Hindi tumagos ang sima ng pana ko, pero gitik man. Matagal ko ito hindi nasisid mga kapaders mula nung magbagyo. Ang kagandahan dito, hindi pa napuntahan ng mga dayuhan, kaya bergong-bergo. Hindi ko lang sigurado kung may kasamahan yung surahan.
Hanap ulit tayo. Malalim ang butas ng bahurang ito mga kapaders. Diyan sa kabila ating iikutan. Wala ditong nakasuot. Nasaan na kaya ang surahan ditong ibang malalaki? Pakita man sana. At para madagdagan aking huli. Ayun, pambigay sa kapitbahay, pampalit ng kanggos. Mungit baboy mga kapaders. Itong masarap sa gulay, pambangot. Lalo pag pinirito. Pero ang masarap ito, dadaingin na muna. Pagkadaing, pambangot sa gulay na gabi. Tuwa na naman ang kapitbahay ko. May dalahin na naman sa bundok mga kapaders. Yung karatig na bahay namin, minsan pag galing bundok may dalang kanggos, binibigyan tayo. Kaya ito naman para sa kanya mga kapaders. May pang-ihaw na naman siya. Hanap ulit tayo. Mataas na bahura ito mga kapaders. Buldiran. At nandito may nakatago. Dalipos. Gata naman mga kapaders. Oh, nasira pa yung corals paghila ko sa isda. Ganitong isda, masarap itong inihaw or gata mga kapaders. Dalipos kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Dito nga pala sa amin, ganitong isda ang kilo, 40 mga kapaders. Isang kilo, may ulam na. Hanap ulit tayong isda. At naroon pa orinis. Pandagdag pangkunot mga kapaders. Siguraduhin ko ito na hindi makatakas. Buti pa sa ibang lugar, itong isda mahal sa kanila. Dito sa amin, ang kilo nito mga kapaders, 50. Pero ayos na. Kaunti ang diferensya sa presyo ng sardinas. Itong orinis. Surahan na malalaki, pakita na kayo. At para makapana ako uli. At na ito, malaking solid na kulay pula. Antay ko na tumagilid. Tinama sa katigasan. Naudog na naman mga kapaders. Malaking solid na kulay pula ito. Uwan-uwan kung tawag sa amin. Ganitong isda ang madalas nabibinta sa Malabon mga kapaders, sa palengke. Ganitong isda, solid na kulay pula. Masarap kaya ito pirito. Na ito na naman yung kasamahan ko, nakapana ng malaking pugita. Nakikipaghilahan mga kapaders. Malaking pugita ito. Kwartang linaw ito pag ito nahuli niya. Mahirap talaga pag may sima ang pana. Wala pa yung salbatana. Hindi na namin nakuha mga kapaders kahit aming hinanap na sa ilalim ng dagat. Matatagalan tayo nandito. Di bali matagalan. Ang mahalaga ating mahuli yung pugita mga kapaders. Diyan lang. Bayad na ang gastos. May kikitain pa tayo. Sobrang lakas talaga ng pugita kahit walang buto. Kahit balat lang sa kalaman. Talaga nakikipaglaban mga kapaders. Malaki na ang pangapit. Ayos yan. Makuha lamang. Maliit kaya ang butas mga kapaders kaya hindi ko matulungan. Sinusungkit ko ng pana ko kaya lang pana ko may sima din mga kapaders. At may isa pala mga kapaders naroon. May kaasawa. Hindi niya napansin mga kapaders. Ah, ito ang sa akin. Magtutuos tayong dalawa. Alisin ko muna itong batong maliit nakaharang sa butas. May kasama pala yun mga kapaders. Hindi napansin ni Kadalus Rico. May nakaharang na batong maliit. Idubol ko ang rubber at para magitik.
Yoy, masama ang tao mga kapaders. Parehasang nagitik. Ito na yung sa kasamahan ko. Nakuha din mga kapaders. Hilahin mo, yan. Makakasuot pa. Big na yan, kwartang linaw. 180 ang kilo sa amin ng pugita gayang kalaki mga kapaders. Ito na sa akin. Hihilahin ko din palabas at baka madala. Nakikipaghilahan din mga kapaders. Yan, malabas na. Isang hila pa. Isang hila pa. Nakasuot yung mga galamay sa butas yata. Alo, sige. Alo, mapupulit yan ang ulo mo. Huwag kang lumabas. Masaktan ka dyan. Masakit sa baraso pag namimirsa mga kapaders. Oy, natanggal na. Naglabo na ang butas. At na ito mga kapaders, lumabas din. Ayan na. Malaki ang tama sa parteng batok. Sige lang, oy. Ito ang mas magandang panain mga kapaders. Nasa hawan, wala ka dyang susuotan. Yan, yari ka na. Big na rin to mga kapaders. Araw na, yung kay Kadabs Rico. Hindi pa nagigitik mga kapaders, nahihirapan. O, laki. Mas malaki yun sa kanyang yun. Ay talagang mag-asawa ito mga kapaders. Nagkakapitan pa ng galamay, talagang mag-asawa. At huli kayo parehas, huwag na kayo magyapusan. Salamat Lord, nakachamba ma sa pangalawang dive. Mag-asawang pugita, parehas malaki pa. Dito laang, kontento na ang dilensya mga kapaders. Sana may kasamahan pa. Naswertihan ng kasamahan ko. Kaya lang yung kaasawa, hindi niya napansin mga kapaders dahil may nakaharang na maliit na bato. Buti at nakita ko. Ayos na ito mga kapaders. Gigitikin na namin ito at para makapaghanap tayo ng panibago na naman. Nahirapan yung kasamahan ko magitik ng malaking pugita mga kapaders. Ayan o. Pero gitik na rin yan. At na ito may malaking surahan. Susuot sa butas mga kapaders. Yon, huminto. Sigurado ka na. Hindi nagitik. Nakabunot. Ulitin ko. Yun, tinamaan din mga kapaders. Uy, kinabahan ako dito mga kapaders. Akala ko makakatakas na naman. Uy, tiko na ang pana ko mga kapaders. Di baling matiko, wag lang makatakas. Nakadalawa na tayong surahang malaki. Dito laang, ayos na mga kapaders. Tuwa na yung nag-order. Ganito kalaking surahan ang gusto niya mga kapaders. Dalahin sa Lucena. Pangregalo sa kanyang bisita. Malagdagan pa sana ito. At para arin mo natin pambintang surahan. Pag ito may makasamahan, sigurado. Sa surahan laang, jackpot tayo mga kapaders. Sa unang dive, nakakulambutan na tayo. Ayos na yon. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob sa amin ngayong gabi. Hahanapan ko ito ng kasamahan. At baka may mga nakasuot lang sa mga mataas na bato sa malalim na butas. Gigitikin ko na ito at yung stainless ng pana ko, tiko na mga kapaders. Makakapagtuwid na naman ako at makakapaghasa. Hanapan natin. Diyan sa butas, naroon mga kapaders.
Uy, urinis. Paro-paro, saka malapad na mungit baboy. Ito man ang urinis panain ko. Dagdag kunutin uli mga kapaders. Mayroon pang isang mungit. Itong urinis, aalisin ko na rin sa pana at para yung mungit, papana ko rin mga kapaders. Sayang yun. Dagdag pambigay sa kapitbahay. At para marami siyang pang-ulam sa bundok. Naroon sa unahan. Uy, nakahuli yung kasamahan ko. Malaking surahan mga kapaders. Ginigitik na niya mga kapaders. Sa parteng mata ang tusok na yan. Diretso sa sentido ang tama na yan. Pagitik, yan. Marami nang huling surahan yung kasamahan ko. Malalaki din mga kapaders. Mga dambuhalang surahan. Sinasabi ko na, andito lang ang surahan mga kapaders. Sa tigpuro na ito. Maliit lang na bahura ito. Hindi kasi nung kalakihan mga kapaders. Naka-GPS lang ito sa aking cellphone. Itong bahurang ito, kasi laki lang ito ng isang lote. Yun mga kapaders, oh, may kulambutan pa. Napano yung kasamahan ko? Ilang surahan yan? Tatlong malalaki mga kapaders. Pang-apat itong nahuli. At mayroon pang napana mga kapaders. Binas-binas talaga itong kasamahan ko, si Kadibs Rico. Ano daw kaya ang nakain na ito? Lamang talaga ang binas sa malas pag binibinas. Ayan, nagdudugo na mga kapaders. Magandang naisipan niya, doon niya pinatama sa parteng hasangan. At para panghinain kagad itong surahan na malaki. Mahaba ng sungay mga kapaders. Oh, ingat ka dyan, matapas ka. Kwartang linaw na. Andito na ang surahan mga kapaders. Kalahating buwan din ang tagal bago namin itong mabalikan. Tapos may bagyo na naman tayong parating na naman, bagyong Upil. Wala asawang kabagyo ito. Hanap ulit tayo. At na ito pa, dalawang danggit mga kapaders. Magkatalikuran. Pandagdag. At may isa pa mga kapaders. Papanain ko na rin, nasa na kaya yun? Na ito, nakatagilid. Antayin kong bumalagbag. Gitik, sentido ang tama. Bali dalawa mga kapaders. Masarap itong inihaw mamaya pag uwi. Delikado ka na naman sa aking kasamahan. Mahilig kayo sa inihaw na danggit. Masarap ang panlasa niya. Naroon uli yung kasamahan ko. Nakapana naman ng malaking surahan. Binas-binas talaga itong taong ito. Mag-ingat ka dyan, baka mabanggaan ka. Huwag mo basta-basta hawakan yan. At pag natapas ka na yan, bak ang kamay mo na yan. Dahan-dahan ang hawak. Laking surahan uli ito mga kapaders. Sus, ano na mga tiyan ng surahan na ito? Madilaw na ang dibdib mga kapaders. Maghahanap na naman tayo. At na ito, manitis, ay timbungan, nakadapa. Sa parteng hasang tinamaan, pandaradagdag na naman, pambinta. Diyan sa unahan, ating hanapan uli. Surahan sana. Maganda ang surahan at malaki, mapresyo pa, matimbang. Na ito pa, kunutin na naman.
Pandagda ay. Nakabunot pa mga kapaders. Pinana ko ulit mga kapaders. Ayan. Bali dalawa na. Isang pambenta, isang pangpunot. Pangulam, timbungan saka orinis. Hanap ulit tayo. At na ito, kulambutan. Na iba-iba ang kulay. Ay, nakalayas mga kapaders. Ating lapitan uli. Mailap. Oh, layo na. Malayo na mga kapaders. Nasa unahan, huminto. Na ito na, malapit na ako. Nahuli ko rin mga kapaders. Ayos itong pandaradagdag. Estimate ko dito, mga 2 kiluhan. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon na rin kami at mauwi na. Malakas na ang agos. Nataib na rin mga kapaders. At masama ng kibo ang dagat. Abang-abang na lang pag-uwi namin mamaya. Papakita ko aming huli sa dalawang dive. Malutang na kami mga kapaders. Ito nga palang huli ni Kadars Rico. Nay, lalaki ng surahan. Sus, mamaw. Kwartang linaw na. Tuwa naman ang buyer bukas. Na ito na mga kapaders. Dito na kami sa doongan ng bangka. Sa gwarnihan na kami nakatali. Pipili namin yung isda mga kapaders, saka yung kulambutan. Ano sa loob ng vacuum. Alsa ng tinta or ata. May itim-itim na yung loob ng vacuum mga kapaders, gawa ng kulambutan. Uy, mamaw na surahan. Yan ang masarap sa atang paksiw. Pero masarap din mga kapaders. Papalang-palangin saka bibilad sa araw. Tayang-tayang init. Tapos pipirtuhin, masarap yan mga kapaders. Ayos man dun sa bahurang yun natin nalipatan. Dalawang dive man mga kapaders, hindi man tayo nalugi. At na ito pa oh, nangitim na mga kapaders. Karamihan dyan ay kulambutan, huli sa unang dive. Nakachamba man ng malaking surahan din doon sa unang dive, pero karamihan kulambutan.
Para tayo ko ano. Kulambutan ano. Guro din hali aning dito ko sa
Medium na kaya yan?
Ito?
Hmm?
Nanganin pa yan.
Isro na yan. Small.
Na ito na mga kapaders. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito namin huling kulambutan na pinanaan kagabi. Bali dalawang dive yan mga kapaders. Ayos na ito. Meron tayong panibagong pandradagdag pambigas ngayong umaga. Buti lahat may mga bagong tabing kulambutan sa tabi ng isla mga kapaders. Dito kami na sa panabihan. Ayan, pugita, malaki. Yan, dyan lang. Kwartang linaw na.
Money.
11 pirasong kulambutan. Saka apat na pugita yan mga kapaders. Yan, big pa rin yan. Mag-asawang pugita. Yung nasumpungan ni Kadawis Rico. Aming pinagtulungan kagabi mga kapaders. Uy, laking kulambutan.
Ang laki pala ng kulambutan ninyo.
XL. Awan ko lang kung magkano kilo lang sa buyer ngayon. Kung nagtaas man ang presyo. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito namin kinita sa kulambutan, 3,263. At saka sa isda naman, 2,090. Ang kabintahan lahat-lahat mga kapaders, 5,213. Ang gastos, 309. Ito ang natira, 4,904. Pinag-apat mga kapaders, partida bawat isa, 1,226. Ayos na ito. Pandaradagdag pambigas, panggatas, pati pang asukal kape mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. Magandang biyaya yung mga kapaders, yung ating pinagkaloob sa atin ng Panginoon Diyos. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless.